Kung ano ang kalalagayan ng ating bansa. Wala ring kilos. Ang laging sinasabi ito, ha? Ang laging sinasabi ay chain of command. We have to follow the chain of command. But how about the command responsibility? Magkasama yan eh. Hindi mo po pwedeng paghiwalayin ang chain of command at command responsibility. Sa chain of command, ang pinakamataas ay ang Commander-in-Chief, which is the President. Now, ano ang command responsibility niya? Ginulo na niya ang buong Pilipinas. Nagkakagulo tayo dahilan sa yung Commander-in-Chief mahina, weak, umiyak. Saan ka nakakita na Commander-in-Chief, naghahari ka doon sa Armed Forces of the Philippines dahil lamang sa baha umiyak ka? Anong klase kang Commander-in-Chief? Pagkatapos yung command responsibility mo, nagkakagulo na ang inang bayan, nagkakagulo na ang mga tao, nag-aaway-away na, at marami nang napapahamak dahilan sa korupsyon at pagnanakaw. Still, ang sinasabi ng Chief of Staff, we follow the chain of command. But mako-court martial dito. Kasi kung hindi ko gagawin, ay ako po'y subject sa court martial. So, para maiwasan ko. At ang mga reservist po naman ay mga volunteer. Kaya anytime po pwede kaming mag-resign at anytime pwede rin naman kaming bumalik. Siguro kung iba na yung administrasyon, babalik na uli ako. Kasi ito naman talaga yung aking gawain. Kaya lang sa gayon, ang aking pananaw ay hindi ko pa kaya yung aming kondisyon at kinakailangan kong lumabas upang ako ay makapagsalita patungkol sa kalagayan ng ating bansa. Ako po ay hindi mahilig magsisigaw. Ano po? At ako po ay mas gusto ko yung ako'y nagsasalita. Ang aking sinasabi ay yung pong kapupulutan ng aral. Okay, ganito po yon. Yung pong aking kaibigan na general na retirado na rin ay nag-usap kami at ako po ay merong, kung makikita po niyo yung aking account, ay marami kayong matututuhan doon. At ang isa doon sa aking sinabi ay yung tayo ng ating pong kasundaluhan pagdating sa kaalaman sa mga aral ni Sun Tzu doon po sa The Art of War. Ako po kasi ang nag-translate ng Sun Tzu, The Art of War sa Tagalog. Ano po? At ito po ay aking ginawa upang maipamigay sa mga sundalo natin. At saka sa ROTC, dinesign ko ito. At the same time, ito po ay merong mga, every chapter ay meron pong mga questions. Ito po ay Tagalog. Ano po? Ito po ay Tagalog at napakadaling maintindihan. Ngayon, Ang sabi sa akin ng kaibigan kong general ay ganito. Kasi ito pong The Art of War, ito po ay sinulat ng Chinese general. Pero, bagamat ito po ay sinulat ng Chinese, ito po ay ginagamit ng halos sa buong mundo ng mga militar. Ano po? Hindi lamang mga militar, kundi ginagamit din po ito sa negosyo, sa sports, at yung prinsipyo po nito ay napakaganda. Ngayon po, kung mapapansin ninyo yung labanan sa Vietnam, na una yung France, pagkatapos ay inabsorb ng Amerikano no almost 20-year war, hindi po nila tinalo ang Vietnam. Yung mga Vietnamese. Ano po? In fact, nagpadala pa tayo doon ng contingent natin yung tinatawag nating PhilCAG, yung Philippine Civic Action Group. Ngayon, bakit hindi sila tinalo? Eh dahil itong aklat na ito, yung Sun Tzu The Art of War, ito yung Biblia nila. At ito yung ginamit nila sa mga Amerikano kung kaya't hindi sila tinalo. Ngayon, nung matapos ang gera, ginamit ito ng mga Amerikano, pinag-aralan nila, at ito ngayon ay standard na aklat doon sa mga Marine School nila. Hindi ka rin po pwedeng graduate ng Central Intelligence Agency kung hindi mo alam itong librong ito. Ginagamit din ito ng Japanese, ginagamit din ito ng mga iba pang bansa. Pero, ang sabi ng kaibigan kong general, yung daw mga Chinese ay may doctorate na sa Art of War, yung daw mga Pilipino hindi pa nag-grade 1.
I'm good.
Ibig sabihin, ang ating pong kasundaluhan ay huling-huling-huling-huli sa sistema ng pakikipaglaban.
Hindi na.
Mapapansin ninyo, yung Communist Party of the Philippines o yung mga CPP, NPA, NDF, gaano na sila katagal nakikipaglaban? Ragtag Army. Gaano na karami ang nagpalit-palit na Chief of Staff? Hanggang ngayon, nandito pa rin sila. Anong nangyayari? Bakit ganon? Nagtataka ako. Ano ang problema? Nasaan ang problema? Samantalang nasa atin na lahat ang kakayahan, lahat ng mga armas, tangke, meron pa tayong eroplano, may mga jet. Bakit nag-i-exist pa rin sila hanggang ngayon? At katotohanan, sila po ay nandoon na sa Kongreso. Ang problema ay hindi natin kasi nakikita ang tunay na hitsura kung ano ang nangyayari sa Pilipinas. Natatandaan nyo noong September 21, di ba? Merong nagrarally doon sa Luneta, meron doon sa may Ayala Bridge, di ba? Pagkatapos meron tayo doon sa EDSA Shrine, at meron tayo dito sa Liwasang Bonifacio, at meron pa rin tayo doon sa EDSA
Monument.
Monument. Ano? So, ibig sabihin, pag tiningnan ninyo, Bakit iisa ang ipinaglalaban? Quote and quote, ha? Iisa, quote and quote. Pero hiwa-hiwalay. Ano ang problema? Nasaan ang problema? Ganito yon. Dapat nating maintindihan. Baba ko muna. Kasi mahina po yung aking kanan. Dapat po nating maintindihan na dapat ang mga Pilipino ay hindi magkaisa. Divide and conquer. Simple lang yan eh. Ginawa na ito ng mga Kastila, pinagpatuloy ng mga Amerikano, at patuloy na ginagawa ngayon. Anong ibig sabihin ng divide and conquer? Kasi pag tayo mga Pilipino ay nagkaisa, makikita natin o matutumbok natin kung ano talaga ang problema. Di ba? Ngayon, ano ba talaga ang problema? Una, ganito yan. Merong mga foreign, sabihin natin merong mga dayuhan na nagpopondo sa lahat na nangyayari sa Pilipinas. Yung mga grupo dito, may nagpopondo. Maliban dito sa Maisog, walang nagpopondo dito. Bakit? Eh alam ko yan eh, kasi nakasama na ako dyan. Talagang walang pondo. Maging dito sa UPI, meron lang mga donations. Di ba? Kanina, ang ulam namin, hotdog. At saka nagluto kami ng kanton na may kanin. Yan ang aming ulam at kinain. Pero, pagdating ninyo doon sa ibang grupo, halimbawa yung 1 trillion ba yon?
Oh, 1 trillion march.
1 trillion March. Ang tanong, sino nagpopondo?
Mga kongresista.
Ang nagpopondo dyan ay galing sa Amerika. National Endowment for Democracy.
Tama!
Alam niyo yon? Ang nagpopondo dyan sa marchang yan ay National Endowment for Democracy. Oh, dito na ako makakatay pag <laughs> sinasabi ko itong mga ito.
Tama yan, para sa bayan.
Okay, ano ang National Endowment for Democracy at sino ang kanilang contact dito sa Pilipinas? Ang contact nila dito sa Pilipinas is si Maria Ressa.
Rappler!
Eh, si Maria Ressa, Rappler.
Rappler!
Yan ang tumatanggap ng pondo mula sa National Endowment for Democracy at pagkatapos yan naman ang ipinapasa katulad doon sa 1 trillion. So ibig sabihin, kung kayo'y nagmamarcha dyan doon sa September 21, ang pondo niyan ay galing sa Amerika.
Okay. So akala nyo normal lang na naglalakad-lakad doon? Amerikano ang nagpopondo niyan. At ang pondo niyan ay bumabagsak kay Maria Ressa ng Rappler. Ngayon, itong si Maria Ressa ang kanilang ginagamit sa fact checker. Di ba? Sino ang may karanasan sa inyo dito sa Facebook na nakakailan na kayo ng tawag dito? Fact check pero nasususpended. Sino sa inyo ang mga may suspension sa Facebook?
Marami.
Ako, pag hindi isang buwan, <laughs> dalawang buwan, yan ang suspension ko dyan. At yung iba, syempre alam natin na nagre-reklamo. So, ibig sabihin, yung isang grupo noong September 21 na nagmarcha na napakarami, that is funded by NED, National Endowment for Democracy. Okay? So nakita nyo na isa. Ikalawa, yung tropa naman ni na Hontiveros, yung mga Akbayan, tawag doon, yung Makabayan Bloc. Okay. Ang pondo niyan ay nanggagaling sa Europe. Okay, nanggagaling sa Europe ang pondo niyan. Matatandaan nyo na si Joma Sison ay nagtagal sa Netherlands ng napakatagal na panahon. Wala naman siyang hanap buhay. Ibig sabihin, may nagpopondo sa kanya doon at yung nagpopondong mga grupo, maraming grupo na leftist yan dyan sa Europe, yan din ang nagpopondo dito sa Pilipinas. Sinusuportahan nila yung mga leftist group dito, kaya hindi yan nauubusan ng pera. Sa katunayan, pag tiningnan ninyo yung mga New People's Army, ang gaganda ng baril yan, may mga AK-47. Saan sila kukuha ng pambili kung wala silang pondo? Ang pondo niyan ay nanggagaling sa Europe. Kung kaya't yung isang grupo dito na nagmamarcha na kung saan ay lumusob pa yata doon sa grupo natin. Yan ang nagpopondo dyan. Okay? So, ibig sabihin, ang isa pa niyan, bukod doon sa National